Matapos ang isang buwan, tinanggal na ni Pangulong Bongbong Marcos ang price cap sa bigas. Pero patuloy pa rin bibigyan ng tulong ang mga magsasaka. Nasa frontline na balitang yan si Maricel Halili.
Yes, we are, uh, as of today, we are lifting the price caps uh, on the um, uh, on the on the rice, uh, both uh, for the uh, regular milled rice and for the well-milled rice. So tinatanggal na natin yung mga control.
Ito ang inanunsyo ng Pangulo sa gitna ng pamamahagi ng libreng bigas sa Taguig City kaninang umaga. Para yan sa halos isang libong benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps. Galing raw ang ayudang ito mula sa libo-libong sako ng smuggled na bigas na nakumpiska sa Bureau of Customs sa Zamboanga. Pero kahit lifted na ang price ceiling, tiniyak ng Pangulo na tuloy pa rin ang pagbibigay ng tulong sa mga magsasaka.
Pero hindi ibig sabihin basta't ganun na lang. Dahil uh, kailangan pa rin natin ayusin ang agricultural sector. Kailangan pa rin natin tulungan ang mga pinakamahirap, pinakagutom na para eh, kahit papano makaahon sila.
Sinimula ng pagpapatupad ng price cap noong nakaraang buwan, kung saan hanggang forty-one pesos kada kilo lang ang bentahan ng regular milled rice at forty-five pesos kada kilo naman ang well-milled rice. Ipinatupad ang price ceiling para tugunan ang patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas na dulot umano ng smuggling at hoarding. Kaya babala sa kanila ng Pangulo.
Hindi tayo papayag na patuloy na mamamayapag ang mga mapagsamantalang pumipinsala sa ating kabuhayan at sa buong sektor ng agrikultura. Binabalaan ko ang mga sumasabotahe sa ating ekonomiya, kayong mga smuggler, kayong mga hoarder at sindikato, tigilan na ninyo ang mga masama ninyong gawain.
Pinangalanan din ng Pangulo ang mga rice trader na sinampahan ng gobyerno ng kaso dahil sa paglabag sa Customs Modernization at Anti-Agricultural Smuggling Act. Kabilang sa mga nahaharap sa patong-patong na kaso ang San Pedro Warehouse, Blue Sakura Agrigain Corporation, F S Ostia Rice Mill at ang Gold Rush Rice Mill.
Bagong Pilipinas na po tayo ngayon at ating pong susugpuin ang mga hindi pong luma, hindi po lumalaban ng, pat, ng patas. Wala pong puwang sa lipunan ang mga nanlamang at nang-aapi sa kapwa.
Pero sa kabila ng mga hakbang ng gobyerno para mapababa ang presyo ng bigas, bumaba ang approval rating ni Pangulong Marcos base sa latest Pulse Asia survey. Mula sa eighty percent noong Hunyo, bumagsak ito sa sixty-five percent nitong Setyembre. Hindi naman daw nagulat ang Pangulo sa pagbaba ng kanyang approval rating.
It's not surprising. <laughs> People are having a hard time. Eh, yung bigas, yung hirap na bigas ito eh.
Ibang usapan pagbigas. It's different from anything else that the, any other agricultural product.
Pagtitiyak ng Pangulo, patuloy niyang ginagawa ng paraan ang pagpapababa sa presyo ng bilihin.
Not because of the survey, that's not important to me. What's important to me is that we make sure that people have enough to eat and that it is affordable to them. Uh, and kaya uh, hindi mo <laughs> hindi mo masisi ang tao, talagang naghihirap sila eh. So we, we, that's why we are doing all of these things.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.